So what's up mga KAPAGAW, welcome back to my YouTube channel, KAPAGAW. So ayan, for today's video mga KAPAGAW, ay maglalagay tayo ng halaman dito sa loob mga KAPAGAW. Dito sa loob natin. Ayan. So binigay nila sa akin to mga KAPAGAW, itong mga halaman, kaya isasabit natin. At ito yung mga materyales na gagamitin natin mga KAPAGAW. Ayan. Tali. Ayan. So ilalagay natin to bali apat. Oh, di ko alam kung anong halaman to mga KAPAGAW. Ayan o. So, isi-set ko lang tong camera natin para maglalagay tayo dito sa loob. Ayan, para may ganda-ganda naman. Tapos, maglalagay tayo ng ibon dyan mga KAPAGAW. At ito yung mga ibon na ilalagay natin. Yung si Bronson. Tapos, yung pinagpipir natin. Tapos, dalawang Java. Ayan o. Ayan. Dalawang Java. Diba? So, lagay dyan muna sila. Tapusin ko lang muna yung paglalagay natin ng halaman doon sa loob. Ayan. So, siset ko lang tong camera natin mga KAPAGAW. Ayan, so okay na mga KAPAGAW, nilagay ko na dito sa loob. Ayan, tapos yung apat. Ayan, no. So, meron tayong swerte. Ayan, sana ito yung swerte natin. Ayan. So, panoorin nyo na lang ako mga KAPAGAW kung paano ko sila ilalagay o ayusin. Ayan. So, tara.
Bye-bye. Bye-bye.
Ayan, so,
Bye.
Yon, so okay na mga kapagaw. Ayan, so nilagay ko na dyan. Yan. Tapos naglagay na rin ako ng pagpupugaran ng Java mga kapagaw. Ayan o. Ayan. So, ito ang ating alaga. Yung mga alaga, medyo madilim mga kapagaw dito sa loob. Ayan o. Oh, di ba? So, sobrang ganda. Ayan, so i-release na natin to dito sa ating kulungan mga kapagaw. Ayan o. Oh. Ganda. Ayan, so may nag-aaway. Ayan. Ayan. Oh, di ba? Kung makakawala yung Java mga kapagaw, ayan, so talagang hindi natin afford na mag-alaga ng ganito. <laughs> Ayan, so bahala na sila kung makakawala, eh di swerte sila mga kapagaw. Ayan, so ganyan talaga. Kung makakawala sila, kung mag-stay sila sa akin, hindi okay lang. Kung makakawala, eh di hayaan na lang natin mga kapagaw. Ayan, so bahala na sila mga kapagaw. Ayan, so try ko lang na ilagay dito. Sana mag-stay sila dito sa akin mga kapagaw. Ayan. So re-release na natin. Ayan, so teka lang. Oops, ayusin ko lang itong camera natin. Ayun. Ayun. Oops. Ayun. Sige. Ayun. Sige. Sige. Ayun. Ayun. Hindi na nakakalipad. Nabasa kasi. Ayan yung dalawang Java natin. Ayan o. Oh. Oh, di ba? Ayan. So lumalapit na rin sila. Napapaamo ko na rin sila mga kapagaw. Ayan. Oh. <laughs> Ayan, magbabara ko yan. Oh. Tingnan mo, magbabara ko yan. Oh. Tapos yung crossbreed natin na barog tsaka bato-bato mga kapagaw yan. Oh. Yan. Crossbreed yan mga kapagaw. Lagi silang magkasama. Ayan.
Lagi silang magkasama. Tingnan nyo, so andun lang sila mga kapagaw. Oh, ayan. So maganda na yung bahay nyo. So malawak na. Ayan, so sila lang yung ilalagay ko rito mga kapagaw. Pero yung Java natin, bahala na sila kung magpipair sila or dalawang babae or dalawang lalaki. Ayan, so bahala na sila. <laughs> Ayan, so yun. Ayan, tingnan nyo. Oh, magandang tignan eh, no? Ang lawak mga kapagaw. Ayan. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood at suporta nyo sa akin mga kapagaw. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Salamat.